Sa bahay. Yun, may mga klaseng bahay. Yun, may bahay doon. Ito, bahay. Yan ang mga design ng bahay. Yan. Yan po yung hospital. Kasi Friday ngayon, medyo tahimik. Nasa loob na sa bahay ngayon. Ito yung plaza. Yung playground. Yun. Dati ito isa lang hospital. Yun, dalawa na. Pero isa may-ari lang yan. Pag may bago na namang ginagawang ano, playground, pasyalan natin. Ayan. Itong playground. Ikutan natin yung playground doon sa kabila. Punta tayo ng hospital. Ayan. Playground. Ito po yung playground. Pinamina tayo, wala tayo. Ito, isang bahay din to. Para makakuha tayo ng idea. Oh. Yan, bahay. Bukas. Yan, bahay din. Nakakuha tayo ng idea. Oh, ayan. Dati ito, wala itong playground. Ngayon ay playground na. Linagyan na ng may-ari ng hospital, ng employer ko. Yan, ito yung bahay. Yan. Yan, di ba? Kita nyo. Tahimik, wala tayong nakakasalubong na ano na tao, sasakyan kasi nga Biyernes. Yan. Ito yung mga accommodation yan. Someday siguro alisin yan. Ito yung sinasabi ko. Bagong ginagawa. Ayan. Ito ginagawa itong bagong playground. Yan o, tapos na nga eh. Ayun na oh. Tapos na. Ginagawang playground. Oh, ayan na. Tapos na po. Yan na, alisin na lang yan. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Kita nyo naman. Ayan. Ginagawa. Ayun, bahay. Punta tayo hospital. Wala, sarado pa yung punta natin.